Nagbabad sa araw ang aktor na si Diego Loyzaga kasama ang kanyang baby daughter habang nagbabakasyon sa Australia, na makikita sa kanyang Instagram page noong August twenty-four. Nagbahagi siya ng larawan nila kasama ang mile-long timber pile jetty pier Busselton Jetty sa background. "Somebody like the beach," isinulat niya sa caption ng kanyang post. Marami sa mga kaibigan at miyembro ng pamilya ni Diego ang natuwa sa larawan ng mag-ama sa comment section, kasama ang nanay ni Diego na si Teresa Loyzaga na nagsabing "Pakchola. My heart is full," at ang kapatid ni Diego na si Sam Cruz. Noong unang bahagi ng Hunyo nang ihayag ni Diego na siya ay isang ama sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang larawan ng kanyang sarili na hawak ang kanyang bagong panganak, na ipinahayag ng ama ni Diego na si Cesar Montano sa isang panayam, ay pinangalanang Hailey. "Being a father will surely make him a better person," sabi ng aktor na si Cesar Montano nang humingi ng reaksyon sa balitang mayroon ng baby daughter ang anak na si Diego at kamakailan lang ay naging lolo na siya sa tatlo. "While this is not my first time to become a lolo, I still feel excited. I have two grandkids with my eldest daughter, Angela. I'm also very happy for Diego. I trust him. I know he will be a responsible father," sabi ni Cesar sa mga mamamahayag sa media gathering para i-promote ang kanyang pinakabagong drama series na Minsan Pa Nating Hagkan ang Nakaraan sa T V five.